Hello mga ka-Chevy! At today's video nga ay bibili tayo ng corn, fresh corn from the farm. Yes! So yan, nag-harvest sila ngayon ng corn dito malapit sa amin. So bumili ako ng 50 pesos, which is 5 pesos each. Napakamura. Dito yan, malapit sa Barangay Hall ng Casa Pilis, Barangay Pusil. Ayan. So nag-harvest sila at pinipili nila yung mga malalaki sa maliliit, yung 4 pesos sa 5 pesos. Ito yung truck na maghahango at mangongolekta. Then i-deliver niya yan doon sa palengke. Okay? So, ayan. So, just simple video lang. At syempre titikman natin. Ayan, luto na. Ayan. So, pinakuluan natin siya ng 20 to 30 minutes lang. Okay? Boiling water. So, tikman natin kung masarap ba talaga. Wow! Talagang matamis, manamis-namis na iba talaga pag fresh yung kakainin mo from the farm. Okay? Hi! So, hanggang dito na lang muna ang ating video. Bye-bye!